Noong ika-22 ng Hunyo, naglunsad ang United States ng isang airstrike na sumira sa mga pasilidad nuklear ng Iran. Tinawag na Operation Midnight Hammer, gumamit ang pag-atake ng malalakas na bunker-busting bombs na kayang tumagos ng malalim sa ilalim ng lupa bago pakawalan ang kanilang mga pampasabog. Naging matagumpay ang pag-atake. Tatlong Iranian nuclear sites, ang Fordow, Isfahan, at Natanz, ang matinding tinamaan. Gayunpaman, ibinunyag ng isang general ng United States na mas marami pang nangyari sa mga pag-ataking ito na walang ibang nakakaalam. Ito ang lahat ng hindi mo alam tungkol sa mga bunker buster strike sa Iran. Pero bago ang lahat, balikan muna natin. Sa Operation Midnight Hammer, nagbagsak ang United States ng 14 na guided bomb unit, 57B na malalaking bomba na tinatawag na massive ordnance penetrator sa tatlong nuclear sites sa Iran. Ang Fordow ang pangunahing target. 12 sa mga Amerikanong bomba ang bumagsak sa lugar na iyon na nakabaon ng malalim sa ilalim ng lupa. Dalawa pa ang tumama sa Natanz, tinamaan ang isang bahagi ng pasilidad na nasa ilalim ng lupa. Pagdating sa Isfahan, nakaiwas ito sa mga bunker buster, pero tinamaan pa rin ito ng matindi ng mga Tomahawk cruise missile na pinaputok mula sa isang submarino ng United States Navy. Maaari mong malaman pa ang mga detalye ng Operation Midnight Hammer sa aming video na tinalakay ang bawat aspeto ng pag-atake na nalaman agad pagkatapos ng ika-22 ng Hunyo. Alam din natin ang maraming impormasyon tungkol sa Guided Bomb Unit 57. Ayon sa Army Recognition, ang bunker-busting bomb ng Amerika ay isang precision-guided deep penetration bomb na dinisenyo at dinevelop ng Boeing para sa United States Air Force. Ginawa ito partikular para talunin ang mga target na nakabaon ng malalim sa ilalim ng lupa at pinaniniwalaang ito ang pinakamalakas na non-nuclear bomb sa kasalukuyang imbentaryo ng United States. Ang bomba ay may bigat na 30,000 libra, may habang 23 talampakan at may diameter na 31.5 pulgada. Ang warhead ay nasa pagitan ng 4,590 at 5,732 na libra, depende sa variant ng bombang ginamit. At ang tanging eroplanong kayang maghulog ng guided bomb unit 57 ay ang gawa at pinapatakbo ng United States na B-2 Spirit Stealth Bomber. Ang isang guided bomb unit 57 ay kayang tumagos hanggang 200 talampakan at kayang sumira ng pinalakas na konkreto o bato bago ihatid ang pampasabog nitong karga. Tumpak din ang sandatang ito na may circular error probability na ilang talampakan lang. At oo nga pala, Ang Operasyon Midnight Hammer, ang unang pagkakataon na ginamit ng United States ang makapangyarihang sandatang ito. Iyan ang mga alam natin. Paano naman ang mga hindi natin alam? Ang impormasyong iyan ay mula kay General Dan Razin Caine ng United States Air Force. Ayon sa Warzone o The War Zone, malawakan niyang tinalakay kung ano mismo ang nagawa ng United States sa kanilang mga pag-atake noong weekend laban sa mga pasilidad nuklear ng Iran. Sa kanyang talumpati, nagbigay si Caine ng ilang mahahalagang detalye tungkol sa Guided Bomb Unit 57 at pati na rin sa mismong mga pag-atake na hindi pa lubusang nailalantad sa publiko hanggang sa puntong ito. Ang unang pagbubunyag ay ang Guided Bomb Unit 57 na ibinagsak ng United States ay gumamit ng espesyal na matalinong fuse upang matiyak na tatama ito sa kanilang mga target. Ayon kay Caine, bawat isa sa mga bombang to ay may fuse na iniprograma ng espesyal. Ayon sa ulat ng The War Zone na nagpapahintulot sa bawat sandata na makamit ang partikular na epekto sa loob ng target. Dagdag pa ni Caine, bawat isa sa 12 bomba na ibinagsak sa Fordow ay may natatanging nais na anggulo ng tama, pagdating at huling direksyon. Mahalagang impormasyon ito dahil ipinapakita nitong mas pinag-isipan ng United States ang Operation Midnight Hammer kaysa sa basta na lang magpadala ng B-2S sa Iran para magbagsak ng mga bomba sa isang hindi tiyak na lokasyong nasa ilalim ng lupa. Bawat guided bomb unit, 57 na ibinagsak ay may partikular na layunin, maging ito man ay bilang paunang pambutas o para magdulot ng pinakamaraming pinsala. Minsan, ang mga naunang bomba ay nakagawa ng daan papasok sa pinakaloob ng pasilidad ng Fordow. Tungkol naman sa mga smart fuse na ginamit sa mga bomba, maaaring ito rin ang parehong fuse na iniulat ng The War Zone noong Pebrero 2025. Ibinunyag noong buwang iyon na tahimik na nagtatrabaho ang United States Air Force sa ilang maliliit na problema na siyang pumipigil kung gaano kahusay na nai-integrate ang guided bomb 57 sa pangunahing deployment platform nito, ang B-2 bomber. Kabilang sa mga binagong ginawa, ayon sa The War Zone, ay ang paglikha at pagsubok ng isang bagong smart fuse na layuning mapabuti ang bisa ng guided bomb unit 57. Ang fuse na iyon ay magiging sobrang talino na sisiguraduhin nitong tatamaan ng guided bomb unit 57 ang target nito, kahit sa mga pagkakataon na hindi tiyak ang eksaktong lalim at posisyon ng target na iyon. Ang update ay nagmula sa Director ng Operational Test and Evaluation o Defense Threat Reduction Agency 2024 na taunang ulat na nagsabi ang Air Force ay nagsagawa ng dalawang full-scale na pagsubok noong 24 upang beripikahin ang mga ayos sa isang isyu ng integrasyon ng BTWO. Ang pangalawa sa dalawang full-scale na pagsubok ay gumamit din ng LPSF o malaking penetrator smart fuse sa isang full-scale na testbed. Ang mga pagsubok na iyon ay sumunod sa pagbuo ng isang programa noong 2018 na idinisenyo upang Tugunan ang tinatawag ng ulat na agarang pangangailangang operasyonal na mag-integrate ng Smart Fuse sa Guided Bomb Unit 57. Matagumpay ang mga pagsubok at gaya ng alam na natin ngayon, nakita lang natin kung gaano kahalaga ang mga bagong Smart Fuse na ito sa tagumpay ng mga pag-atake ng United States laban sa Iran. Pagpapatuloy ni Kane matapos ipaliwanag ang layunin ng Smart Fuse. Ibinunyag din ng General ng United States na ginawa ng Iran ang lahat ng makakaya nito upang maprotektahan ang Fordow bago ilunsad ang Operation Midnight Hammer. Susi sa mga paghahandang iyon ang pagprotekta sa dalawang ventilation shaft na siyang pangunahing target ng B-2 bomber sa pag-atake. Sa mga araw bago ang pag-atake sa Fordow, sinubukan ng mga Iranian na takpan ng konkreto ang mga shaft upang subukang pigilan ang pag-atake. Ayon kay Kane, hindi ko ibabahagi ang eksaktong sukat ng takip na konkreto, pero dapat mong malaman na alam namin kung ano ang mga sukat ng mga takip na konkreto na iyon. Kinailangan isaalang-alang ito ng mga tagaplano. Isinasaalang-alang nila ang lahat. Ang mga satellite image na ibinahagi ng The War Zone noong ika-23 ng Hunyo na nagpapakita ng Fordow site ilang araw bago isinagawa ng United States ang kanilang mga pag-atake ay nagpapahiwatig na gumagamit ng konkreto ang Iran upang subukang protektahan ang lugar. Isa sa mga larawan, nakuha noong Hunyo 19 ng Maxar Technologies, ay nagpapakita ng isang mahabang hanay ng mga truck na pinaniniwalaang nagdadala ng konkreto papuntang Fordow upang takpan ang mga ventilation shaft. Nakuhanan din ng aktibidad sa lugar noong ika-20 ng Hunyo, kung saan mas maraming truck ang pumapasok at lumalabas sa Fordow. Tulad ng nabanggit ni Tyler Rogoway ng The War Zone sa isang post sa X, marami ang naniniwala na ginagamit ng Iran ang mga truck na ito upang ilipat ang enriched uranium mula sa Fordow. Mukhang hindi na iyon ang kaso ngayon. Tinukoy ni Rogoway ang mahalagang tanong noong ika-23 ng Hunyo. O nilalagyan ba nila ng lupa ang mga pasukan para hindi mapasok ng isang ground operation? Ngayon, mukhang ibinigay na ni Kane ang sagot sa atin. Kahit hindi natin alam kung gaano kakapal ang mga konkretong takip na ginawa ng Iran, alam natin na hindi nito napigilan ang United States sa pagtutok sa mga ventilation shaft ng Fordow. Sa panayam ng Australian Broadcasting Corporation News ng Australia, ipinaliwanag ni Jonathan Hare ng Verify Team ng Australian Broadcasting Corporation kung bakit tinarget ang mga shaft na ito. Binanggit niya na naniniwala ang mga eksperto mula sa Institute for Science and International Security na bawat ventilation shaft ay isang uri ng kahinaan sa loob ng sistema ng complex na ito. Matagal na nilang alam na nandoon ang ventilation shaft dahil nakuha nila, nakita nila ang mga blueprint na ito na ninakaw.
Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Alam na ng United States ang lahat. Alam na nila kung nasaan ang mga ventilation shaft bago pa man nila pinuntirya ang diumano'y lihim na underground nuclear facility ng Iran. Pinanood nila habang sinusubukan ng Iran na protektahan ang mga shaft na iyon sa pamamagitan ng pagpuno ng semento. At kahit na may semento na roon, alam din ng United States na hindi sapat ang ginawa ng Iran para mapigilan ang malalakas nitong bunker buster na tumama sa kanilang mga target. At iyan ang nagdadala sa atin sa susunod na natutunan natin tungkol sa Operasyon Midnight Hammer. Dahil kay Kane, napakatalino ng United States sa paraan ng pag-deploy nila ng kanilang guided bomb unit. 57. Ang takip ay sapilitang tinanggal ng unang sandata at ang pangunahing baras ay nabunyag. Ang sandata 2, 3, 4 at 5 ay inatasang pumasok sa pangunahing baras. Bumaba sa loob ng complex ng higit sa 1,000 talampakan bawat segundo at sumabog sa lugar ng misyon. Sa madaling salita, may plano na agad ang United States para sa mga konkretong takip ng Iran halos kasabay ng paglalagay ng mga ito ng Iran. Bawat bentilasyon na lagusan ay tinargetan ng 6 na bomba, kung saan ang una sa bawat lagusan ay idinisenyo para sirain ang mga konkretong takip. Inasahan ng Iran na iyon na ang katapusan ng pag-atake ng United States, hindi iyon ang nangyari. Sumunod na mga bomba ay pumasok sa pangunahing bentilasyon na lagusan, kung saan bawat isa ay lumusot ng mas malalim kaysa sa nauna upang sirain ang underground na pasilidad ng Fordow. May backup plan pa nga ang United States dito, pumasok ang ika-6 na bomba sa bawat strike group. Ang bawat isa sa mga huling bombang iyon ay idinisenyo bilang isang flexible na sandata para masiguro na may panakip tayo kung sakaling may isa sa mga naunang jet o sandata na hindi gumana. Ang laki ng saklaw ng pagpaplano na ginawa para sa Fordow Strike ay nagpapakita na siniguro ng United States na natutukan nila ang bawat posibleng aspeto. At ang naging resulta ay simple. Bawat isang guided bomb unit, 57 ay tumama sa kanyang target. Habang ipinagpapatuloy ni Kane, lahat ng 6 na sandata sa bawat bentilasyon sa Fordow ay napunta mismo sa lugar kung saan sila nakatakdang tumama. Ang isang bomba ay may tatlong epekto na maaaring magdulot ng pinsala: pagsabog, pagkakabiyak-biyak, at labis na presyon. Sa kasong ito, ang pangunahing paraan ng pagpatay sa mission space ay pinaghalong labis na presyon at pagsabog na dumaan sa mga bukas na lagusan at sumira sa mga mahahalagang kagamitan. Ang karamihan ng pinsalang aming natukoy, base sa malawak naming pagmomodelo, ay dulot ng pagsabog na sinamahan ng biglaang puwersa mula sa shock. Malinaw kung anong papel ang ginampanan ng mga pagsabog sa pagsira sa unahan ang ating nuclear site. Gayunpaman, sulit na mas pag-aralan pa kung ano ang tinatawag ni Kane na overpressure. Ayon sa United States Army Combat Readiness Center, ang overpressure ay isang partikular na mapaminsala at madalas hindi napapansing epekto ng mga pagsabog. Tulad ng nabanggit sa mga babasahin ng kaligtasan ng United States Army, ang overpressure ay sinusukat sa pounds per square inch o pounds per square inch at tumutukoy ito sa mabilis na alon ng mataas na presyon na kumakalat palabas mula sa sentro ng pagsabog.
Ang presyong iyon, kapag nagamit ng tama, ay kayang magdulot ng matinding pinsala sa paligid, na kasing tindi ng pinsalang dulot ng mismong pagsabog. Sa kaso ng Operation Midnight Hammer, malamang na ang overpressure ay nagdulot ng kasing tinding pinsala sa Fordow, gaya ng mga pagsabog ng Guided Bomb Unit 57. Ayon sa Combat Readiness Center, ang isang pagsabog na nagdudulot ng kahit isang pounds per square inch ng overpressure ay sapat na para mabasag ang mga bintana. Kung ang pagsabog ay nagdudulot ng overpressure na 5 pounds per square inch o mas mataas pa, kaya nitong sirain ang mga konkretong pader at magdulot ng pinsala sa tao mula sa pagkapunit ng baga, mata, at gastrointestinal tract hanggang sa compression ng utak at pinsala sa mga laman ng katawan. Ang overpressure ang naging susi sa lahat ng nangyari sa pambobomba sa Fordow. Gayunpaman, hindi natin tiyak kung gaano kalakas ang overpressure na nililikha ng guided bomb unit 57. Gayunpaman, ito ay isang bomba na may 30,000 libra ang bigat. Ibig sabihin, maaari nating ipagpalagay na ito ay lumilikha ng higit sa 5 psi na kayang makasira ng mga konkretong estruktura. Sa antas na iyon, ang guided bomb unit 57 ay makakalikha ng katumbas ng 163 milya bawat oras na hangin sa loob ng Fordow, ayon sa Atomic Archive. Kung ang guided bomb unit 57 ay naglalabas ng overpressure na 10 psi, katumbas iyon ng hangin na 294 na milya bawat oras. Sapat na iyon para lubhang masira ang mga gusaling gawa sa reinforced concrete at pumatay ng halos sinumang maipit sa loob ng mga iyon. Sa 20 psi, tumataas ang bilis ng hangin sa 502 milya bawat oras at nagiging sapat na lakas para gibain kahit ang matitibay na konkretong estruktura. Simple lang ang mensahe ni Kane dito. Kung hindi ang mga pagsabog ang sumira sa Fordow, ito ay ang napakalakas na alon ng hangin na nilikha ng guided bomb unit 57 sa. Gayunpaman, isang bagay na hindi pa natin alam ay kung gaano kalaki ang pinsalang idinulot ng Operation Midnight Hammer. Maaari tayong maghinuha, gaya ng gagawin natin mamaya sa video, pero mabilis na itinuro ni Kane na ang pinagsamang puwersa na responsable sa paglulunsad ng pag-atake ay hindi responsable sa pagtukoy kung gaano ito kaepektibo. Ang tinutukoy lang nila ay kung tinamaan ng mga bomba ang kanilang mga target na layunin. Lahat ng iyon ay tinamaan, ayon kay Kane. Isang punto na gusto kong iparating dito. Ang pinagsamang puwersa ay hindi gumagawa ng bomb damage assessment o bomb damage assessment. Sadyang hindi namin sinusuri ang sarili naming trabaho. Ang intelligence community ang gumagawa niyan. Pero ito ang alam natin pagkatapos ng mga pag-atake at strike sa Fordow. Una, ang mga sandata ay ginawa, nasubukan at nailagay ng maayos. Pangalawa, ang mga sandata ay pinakawalan sa tamang bilis at ayon sa mga itinakdang parameter. Pangatlo, lahat ng sandata ay gumabay papunta sa kanilang mga itinakdang target at sa kanilang mga itinakdang puntirya. Pang-apat, gumana ang mga sandata ayon sa disenyo. Ibig sabihin, sumabog ang mga ito. Lahat ng nangyari ay eksaktong ayon sa plano ng United States. Nagbagsak ito ng maraming guided bomb unit, 57 sa dalawang bentilasyon, gamit ang drill down na estratehiya para masigurong tumagos ang mga bunker buster sa kanilang mga target. Pagdating doon, sumabog ang mga bomba gaya ng inaasahan at matinding tinamaan ang Fordow.
At iyon talaga ang buong punto. Dahil, ayon kay Kane, hindi lang ginawa ang guided bomb unit 57 dahil kailangan ng United States ng bunker buster. Ginawa ito partikular dahil alam na ng United States ang tungkol sa Fordow, ilang taon na ang nakalipas at napagpasyahan nilang kailangan nilang magkaroon ng bomba na kayang tamaan ang pasilidad kung sakaling masyadong mapalapit ang Iran sa paggawa ng sandatang nuklear. May isang organisasyon sa United States na tinatawag na Defense Threat Reduction Agency o Defense Threat Reduction Agency. Maraming ginagawa ang Defense Threat Reduction Agency para sa ating bansa. Pero ang Defense Threat Reduction Agency ang nangungunang eksperto sa mundo pagdating sa mga target na malalim na nakabaon sa ilalim ng lupa. Sinabi ni Kane noong pinag-uusapan ang Guided Bomb Unit 57 noong 2009, isang opisyal ng Defense Threat Reduction Agency ang dinala sa isang vault sa isang hindi tinukoy na lokasyon at binigyan ng briefing tungkol sa isang nangyayari sa Iran para sa seguridad. Hindi ko ibabahagi ang kanyang pangalan. Bagamat naging lihim si Kane tungkol sa opisyal, ibinunyag niya na ipinakita sa opisyal ang mga litrato at nakatanggap ito ng impormasyon tungkol sa tila isang malaking proyektong konstruksyon na nagaganap sa loob ng mga bundok ng Iran. Noong panahong iyon, maaaring hindi pa alam ng United States na ang kanilang nakikita ay magiging isang pasilidad para sa uranium enrichment. Pero ang opisyal na iyon, kasama ang kanyang mga kasamahan sa DTRA, ay nagmasid at naghintay. Sa loob ng mahigit 15 taon, ang opisyal na ito at ang kanyang kasama ay nabuhay at huminga para lamang sa iisang target na ito. Fordow, isang mahalagang bahagi ng lihim na programang nuklear ng Iran para sa mga sandatang nuklear. Inaral niya ang heolohiya, pinanood niya ang mga Iranian habang hinuhukay ito, pinanood ang konstruksyon, ang panahon, ang mga itinapong materyales, ang heolohiya, ang mga materyales sa konstruksyon, at kung saan nanggaling ang mga materyales. Tiningnan niya ang lagusan ng bentilasyon, ang lagusan ng tambutso, ang mga sistemang elektrikal, at ang mga sistemang pangkontrol sa kapaligiran. Bawat sulok, bawat bunganga, bawat piraso ng kagamitan na pumapasok, at bawat piraso ng kagamitan na lumalabas. Sabi ni Kane, literal nilang napapanaginipan ang target na ito tuwing gabi habang sila'y natutulog. Iniisip nila ito habang nagmamaneho papunta at pauwi sa trabaho, at alam na nila mula pa noong unang mga araw kung para saan ito. Hindi ka magtatayo ng isang multi-layered na underground bunker complex na may mga centrifuge at iba pang kagamitan sa isang bundok para sa anumang mapayapang layunin.
Ang lahat ng pag-aaral na iyon ang nagdala sa United States sa pagkaunawa na kailangan nila ng isang sandata na partikular na dinisenyo para sirain ang bagong underground na pasilidad na ito. Ang Guided Bomb Unit 57 ang napili bilang pinakaangkop na kandidato. Tulad ng binanggit ng The War Zone, ang napakalaking bunker buster ng Amerika ay ginagawa na bago pa man ang Ford. Naibunyag ang ating mga plano noong 2009. Gayunpaman, noon ay bahagi pa ito ng mas malaki at mas pangkalahatang Hard Target Defeat Program. Nang mabunyag ang mga plano para sa Fordow, nagsimulang magbago ang United States sa GBU 57 upang matiyak na kaya nitong tamaan ang pasilidad kung kinakailangan. May malinaw na lohika dito. Noong panahong iyon, ang Fordow ang pinakamahalagang target na kayang tamaan ng isang bunker buster. Isa rin ito sa pinakamalalim. Ayon sa Scientific American, ang Fordow ay matatagpuan mga 18 milya hilagang silangan ng lungsod ng Qom sa Iran. Nakalibing din ito ng malalim, kung saan ang mga pangunahing pasilidad nito ay nasa pagitan ng 260 hanggang 300 talampakan sa ilalim ng lupa. Marami ng mga bunker buster ang nagawa noong 2009. Kahit ang Israel ay mayroon na rin, kabilang na ang isang 5,000 libra na bomba. Ang problema, wala sa mga bunker buster na ito ang kayang tumagos ng sapat para tamaan ang Fordow. Mag-isa lang, kahit isang GBU 57 ay hindi rin kaya. Malapit na sana, pero kulang pa rin ng hindi bababa sa 60 talampakan para maabot ang mga gusali sa ilalim ng lupa ng Fordow. Pero kung maraming guided bomb unit, 57 ang sabay-sabay na ilulunsad ng eksaktong tama sa iisang target. Sunod-sunod, kaya nilang tumagos, kaya nilang sirain ang Fordow. Sa guided bomb unit, 57 nakagawa ang United States ng isang Fordow killer na ngayon ay kinikilala ring pinakamalakas na bunker buster sa buong mundo. Doon nakasalalay ang lohika. Kung meron kang bomba na kayang sirain ang pinakamalalim na banta na natukoy mo, meron ka ring bomba na kayang tamaan halos kahit anong underground na target na maaaring kailanganin mong tamaan sa hinaharap. Sa wakas, ibinunyag ni Kane na ang guided bomb unit 57 ay sumailalim sa malawakang pagsubok bago ito ginamit laban sa Fordow. Sinubukan nila ito. Ang MOP paulit-ulit, sinubukan ang iba't ibang opsyon at nag-eksperimento pa ng mas marami pagkatapos noon. Nakapagpatupad sila ng daan-daang pagsubok at nagbagsak ng maraming full-scale na sandata sa mga napakarealistikong target para sa iisang layunin. Patayin ang target na ito sa oras at lugar na pipiliin ng ating bansa, sabi ni Kane. Ibinunyag ng open source intelligence researcher na si Fabian Heinz ang isa pang kawili-wiling katotohanan tungkol sa mga pagsubok na iyon, na binanggit na naganap ang mga ito 18.6 na milya lamang ang layo mula sa New Mexico site kung saan sinubukan ng United States ang kauna-unahang nuclear bomb. Binanggit niya na tatlong lugar ang ginamit para subukan ang guided bomb unit, 57. Lahat ay nasa isang lokasyon na tinatawag na White Sands. Pagsapit ng 2022, Dalawang malinaw na nakitang butas na walang crater ang lumitaw sa itaas ng pasilidad, mga 80 metro sa itaas ng antas ng pasukan. Kung paniniwalaan ang Google Earth, nagpost si Haines sa X ng isang test run para sa Fordow. Walang sapat na ebidensya para mapatunayan ito ng tiyak, pero may sapat na datos para suportahan ang ideya na ang mga pasilidad sa ilalim ng lupa na pinapatakbo ni Detra sa White Sands ay may malaking papel sa pagsubok at pagdevelop ng MOP. Muli, lahat ng ito ay nagpapalakas sa bagong kwento tungkol sa Guided Bomb Unit-57. Ginawa ito partikular para tamaan ang Fordow at matagal nang nagsasanay at sumusubok ang United States para maisagawa ang Operation Midnight Hammer. Noong Hunyo 22, isinakatuparan nila ang lahat ng kanilang pagsasanay. Pero gaano nga ba kaepektibo ang pag-atake? Yan lang ang tanong na hindi sinagot ni Kane. May mga mungkahi na ang pag-atake sa Fordow, kahit matagumpay mula sa pananaw ng operasyon, ay maaaring hindi naging kasing epektibo ng inaasahan ng United States. Ang lahat ay nakasalalay sa enriched uranium na nakaimbak sa Fordow. Noong Hunyo 25, iniulat ng National Broadcasting Company News na ilang mga pagtagas ng impormasyon ang nagdulot ng pagdududa sa tagumpay ng Operation Midnight Hammer. Isa sa mga pagtagas ay nagmula sa isang hindi pinangalanang source na nagsalita sa National Broadcasting Company at nagsabing, "Inaasahan namin na mas malaki ang magiging pinsala kaysa sa natuklasan ng pagsusuring ito. Natuklasan na ng pagsusuring ito na buo pa rin ang mga pangunahing bahagi. Masamang senyales ito para sa kabuuang programa. Ang hindi pagkasira ng mga pangunahing bahagi ay mangangahulugan na maaaring naantala lang ng Operation Midnight Hammer ang programang nuklear ng Iran ng ilang buwan, sa halip na tuluyang mapatigil ito." Bukod pa rito, naging medyo mailap si pangalawang Pangulo ng United States na si Joseph David Vance nang tanungin tungkol sa operasyon noong ika-24 ng Hunyo. Sa halip na kumpirmahin na winasak ng United States ang mga imbakan ng 60% enriched uranium na hawak sa Fordow at iba pang nuclear sites ng Iran, nakatuon siya sa pagsira ng United States sa kakayahan ng Iran na magpayaman ng uranium hanggang sa 90% na kailangan para makagawa ng nuclear warhead. "Sa tingin ko, natupad na ang bahagi ng misyon na iyon," sabi ni Vance. Isa sa mga iyon ay ang mga stock ng enriched uranium. Sana nailibing na ang mga stock na iyon, pero ang pagkakaintindi namin ay may ilan sa mga ito na kinuha ng Iran at hindi namin alam kung nasaan na ang mga iyon. Gayunpaman, kinontra ng United States Secretary of Defense na si Pete Hegseth ang pahayag na iyon, na nagsabi noong Hunyo 26 na wala siyang alam na anumang impormasyon ukol dito. Ipinapahiwatig nito na nagawa ng Iran na mailipat ang kanilang uranium bago tumama ang mga bunker buster. Malinaw na kailangan pang magsagawa ng mas maraming pagsusuri. Ngunit ngayon, mas marami na tayong nalalaman tungkol sa Operation Midnight Hammer at sa mga sandatang ginamit para isagawa ito kaysa dati.
Pinagplanuhan ng United States ang pag-atake sa Fordow sa loob ng maraming taon bago ito nangyari. Gumawa sila ng sandata na partikular para sa pag-ataking iyon at inaayos pa ang sandatang iyon wala pang isang taon bago naganap ang Operation Midnight Hammer. Pinakamahalaga, nagpadala ng mensahe ang United States sa lahat ng mga kaaway nito noong Hunyo ika-22, gumagana ang Guided Bomb Unit 57 at mas malakas ang tama nito kaysa sa inaakala mo. Alam din natin na wala nang matatakbuhan ang Iran pagkatapos ng operasyon. Wala na itong mapupuntahan sa usaping ekonomiya, militar, at pagdating sa kanilang nuclear program na malapit nang pumilit dito na makipag-usap sa negosasyon. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa Operation Midnight Hammer at sa labanan sa Iran.